Pinaalalahanan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mahigit 100 Moro Islamic Liberation Front o MILF at Moro National Liberation Front o MNLF na naging police officers na laging alalahanin ang kanilang sinumpaang tungkulin na paglingkuran at protektahan ang mamamayang Pilipino. Sa talumpati ni Pangulong Marcos na inilahad ni Department of Interior and Local Government o DILG Secretary Benjamin Abalos Jr., sinabi ng Pangulo sa 102 bagong miyembro ng police force na hindi lamang para sa Philippine National Police ang kanilang pangakong katapatan, ngunit para rin sa publiko. Ibinahagi ni Abalos ang talumpati at mensahe ni Pangulong Marcos sa oath-taking ceremony at turnover ng Patrolman or Women Recruitment Program sa Parang, Maguindanao del Norte noong nakaraang linggo. Itinuturing ng Pangulo ang naturang kaganapan bilang isang history in the making. Ang oath-taking and turnover ceremony ay minarkahan ng unang PNP event kung saan ang mga dating miyembro ng MILF at MNLF ay nanumpa na maging miyembro ng puwersa ng pulisya ng bansa. Ang okasyon ay tanda rin ng matagumpay na pagpapatupad ng Bangsamoro Organic Law o Republic Act No. 11054. Ipinaabot naman ng punong ehekutibo ang kanyang pagbati sa kapwa mga bagong miyembro ng PNP at sa kanilang mga magulang at pamilya sa paninindigan sa hamon mula sa mahigit 1,100 na aplikante ng MILF at MNLF at sa pagtatapos ng kurso. Sa kabilang banda, nanawagan si Secretary Abalos sa 102 bagong miyembro ng PNP na maging inspirasyon ng katapangan at lakas upang makamit ang pangmatagalang kapayapaan sa Mindanao. Tiniyak naman ng kalihim sa Bangsamoro Government ang kanyang suporta. Gayon din ang suporta mula sa national government at mula sa Pangulo. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, SMNI News.